Hello everyone! Welcome to my mini vlog. Ang ganap natin for today's video. At tara, samahan nyo na naman kami sa ganap namin ngayong araw. Let's go! At pagpasensyahan nyo na nga pagbo-voice over ko ngayon kasi naman may singaw ang babaeng to. Kaya ang sakit, di ako makapagsalita ng maayos. O siya, dyan nga, yan lang lagi namin routine paggabi. Bago kami umakyat, inaasikaso ko talaga lahat niyang gagamitin ng baby bossing ko. Siyempre, pagkatapos ko siyang linisan, bihisan ng pantulog niya at ako naman nag-toothbrush, naghilamos lang at aakyat na kami. At yan nga lagi yung ginagawa ng baby bossing namin pag nasa taas na kami. Ginugulo niya talaga lagi yan at kinukuha niya minsan yung mga milk niya, yung mga bote niya pala. Minsan nga nagigising ako sa ingay. Pawis na pawis na nga siya dyan kasi naman nakalimutan kong i-open pala yung electric fan, kaya pala nag-iingay na. Nung umaga nga kami lang naman dalawa, bibili lang ako ng tinapay ng aalmusalin namin ngayong umaga. At iniwan ko nga lang siya sa bahay, kaya naman nagmamadali ang babae na yan. Hindi ko na talaga kaya na isama siya paakyat kasi naman ay naku, hinihingal talaga ang babaeng to. Sabi ko pagkasama ko siya, pagpababa kami ay dire-diretso na lang talaga kami. Gulong-gulong na lang. Wala pa nga silang bagong tinapay kaya naman apat na piraso lang yung binili ko. Matagal ko na nga gustong patikim to sa baby bossing namin. Kasi naman hindi siya talaga mahilig sa prutas. Hindi ko alam kung anong prutas pang ipapakain ko sa kanya, nakakain siya. Naman yung ama niya nung pagka-uwi niya na meron nadaanan siya, kaya naman di na siya dalawang isip at bumili na nga. At pareho nga kami dyan ng baby bossing ko. First time namin kumain nito. Ang tabang niya pala. At tingnan niyo naman ang first reaction ng baby bossing namin. At pagkatapos nga namin mag-almusal at inasikaso ko naman itong pinaghugasan ko kagabi. Itong lagayan talaga ng pinggan namin, kung ano-ano lagi yung nakalagay. Lilinisin ko yan dyan at aayusin ko. Maya-maya, meron na naman nakalagay dyan na kung ano-ano. Hindi ko ba alam, parang ang rami namin dito sa bahay. Pero yan yung nakikita nyo lahat yan, bigay lang sa amin. At flex ko nga lang tong aesthetic namin na takore. At wala ngang bahay na walang tinatagong kalat. Talaga naman, tingnan nyo naman to dito. At talaga pinilit kong lagyan ng kurtina to dito kasi naman napakakalat lagi. Hindi naman siya talaga nakaka-aesthetic tingnan. At pagkatapos ko nga maglinis at nagtawag na sa akin yung baby bossing ko at nagpapahele na pala siya kasi inaantok na. Saglit ko nga lang siya hinehele talaga kasi nakakatulog na siya agad. Pagkatapos ko nga patulugin yung baby bossing namin at tutuloy ko na tong ginagawa ko at magsasaing na ako para pagising niya at kakain na kami, maliligo na. Nagsasaing nga ako hanggang umaga na yun, sabay na yung baon ng asawa ko. At pagkagising nga ng baby bossing namin, ayan, naligo na siya. Gusto niya talaga magbabad lagi. O siya, yan lang po muna. Thank you Lord sa araw na ito at salamat sa mga nanonood. Bukas po ulit. Salamat!